Eternal Father, I offer you
Divine Mercy in Tagalog, ang Mabathalang Awa.
the blood, soul, and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion.
Panimulang Panalangin, Opening Prayer. Namatay ka, Jesus, subalit ang bukal ng buhay ay lumagalas para sa mga kaluluwa at ang karagatan ng awa ay bumugso para sa sanlibutan. O bukal ng buhay na walang hanggang awa ng Diyos, balutin mo ang sangkatauhan at ibuhos mong ganap ang iyong sarili para sa aming lahat. O banal na dugo at tubig na lumagalas mula sa puso ni Jesus bilang bukal ng awa para sa aming lahat, ako ay nananalig sa iyo. O banal na dugo at tubig na lumagalas mula sa puso ni Jesus bilang bukal ng awa para sa aming lahat, ako ay nananalig sa iyo. O banal na dugo at tubig na lumagalas mula sa puso ni Jesus bilang bukal ng awa para sa aming lahat, ako ay nananalig sa iyo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, ipinapagkasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay at inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw, nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga santo, sa kapatawaran ng mga kasalanan, at sa pagkabuhay na mag-uli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Eternal Father, Ama na walang hanggan, iniaalay ko po sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa at pagkadiyos ng kamahal-mahalan mong anak na si Jesucristo, na aming Panginoon at Manunubos, para sa ikapagpapatawad ng aming mga sala at sa sala ng buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Eternal Father, Ama na walang hanggan, iniaalay ko po sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa at pagkadiyos ng kamahal-mahalan mong anak na si Hesu Kristo, na aming Panginoon at Manunubos, para sa ikapagpapatawad ng aming mga sala at sa sala ng buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Eternal Father, Ama na walang hanggan, iniaalay ko po sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa at pagkadiyos ng kamahal-mahalan mong anak na si Hesu Kristo, na aming Panginoon at Manunubos, para sa ikapagpapatawad ng aming mga sala at sa sala ng buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Eternal Father, Ama na walang hanggan, iniaalay ko po sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa at pagkadiyos ng kamahal-mahalan mong anak na si Jesu Kristo, na aming Panginoon at Manunubos, para sa ikapagpapatawad ng aming mga sala at sa sala ng buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Eternal Father, Ama na walang hanggan, iniaalay ko po sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa at pagkadiyos ng kamahal-mahalan mong anak na si Jesu Kristo, na aming Panginoon at Manunubos, para sa ikapagpapatawad ng aming mga sala at sa sala ng buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Walang hanggang Diyos, na ang awa ay walang katapusan, at ang kabangyaman ng habag na di maubos-ubos, masuyong tingnan po kami at palaguin niyo po ang awa sa amin, nang sa mahihirap na sandali ay maaring di kami panghinaan ng loob o kaya'y malupaypay, Kundi ng may malaking pananalig, isuko ang aming sarili sa iyong banal na kalooban, na siya ring pag-ibig at awa din, siya nawa.
To the Father, for your throne
Jesus, ako ay nananalig sa iyo. Jesus, ako ay nananalig sa iyo. Jesus, ako ay nananalig sa iyo.
and divinity.
Santa Faustina, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on